Thank you, Mister Chair. Uh, Mister Mark Taguba, uh, when did you start, uh, kailan ka nag-start na magpapasok ng mga containers? Anong year?
Mga twenty seventeen po yata.
twenty seventeen. Pero yung pag-start mo sa twenty seventeen, hindi ka pa enrolled dun sa Davao Group na sinasabi mo?
Hindi pa.
Hindi pa. Noong twenty seventeen, when you first started, ilang containers ang napapapasok mo? In a week?
Ah, hindi pa po ganun karami. Kasi
Eh, give me a number.
siguro mga fifteen, fourteen, ganyan.
So fifteen or fourteen. And the same process to, no? Pag inaayos mo, green lane siya.
Ah, hindi po.
Ano, ano yan?
Ah, hindi po lahat green lane, no? May, may dumadaan ng yellow lane, may dumadaan ng red lane.
Okay. Ah.
Ayun nga po. Ah, at nung December nga rin po noon, taon na yon, eh, nagka-problema nga po, nagka-red lane po ako, halos lahat ng container. Kaya po naghanap po ako ng tutulong sa akin.
So, sinabi mong nagka-problema ka, feeling mo inipit ka kasi hindi ka enrolled dun sa TARA system na sinasabi mo.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, so inipit yung containers mo, kaya all of your containers na pinapasok mo naging red lane, meaning strict ang pag-inspection sa, sa mga containers mo.
Yes po, Your Honor.
So strict even if nagbayad ka na?
Opo, ah, harangin po nila yan eh, nagbayad ka na. So, oo.
Kahit bayad ka na.
Ah, marami silang pwedeng gawin. Pwede nilang pa x-ray, pwede na naman nilang pa one hundred percent inspection. Pwede, pwede nilang, marami silang pwedeng gawin na pwede pang haharas.
So ipitin yung containers na pinapasok mo.
Yes po, Your Honor.
Okay, now, ang payment mo sa per container is one hundred seventy na mention mo kanina.
Opo.
Was that before being enrolled in the TARA system or after being enrolled in the TARA system?
After na po yun.
After. So, paano yung before? Magkano ang binabayad mo?
Ah, depende po yun. Ah, nire-refer ko po yun dun sa broker namin. At
Average amount.
iba-iba po eh, pero mataas po siya. Hindi ako nagkakamali, mga nasa two hundred eighty, three hundred, mga ganun po.
Mataas. So, mas mahal yung payment mo nung before ka na-enroll sa TARA system.
Yes, Your Honor.
And wala pang assurance na pwede pang maipit yung, ah, containers mo, even if nagbayad ka na.
Ah, opo.
Opo. Now, sige, let's go to the point na na-enrolled ka na sa TARA system. Sabi mo may parang central command, tama ba yun?
Opo.
Na sila yung, ah, kausap mo.
Ah, opo, yung Davao Group po yun. Yung, yung command center po, yun po, ang nag-establish po niyan sila Commissioner Faeldon po nung time niya.
Davao Group, Commissioner Faeldon, ang nag-establish ng command center.
Yes po. Command center.
So, magkahiwalay na entity itong Davao Group and Command Center? Yan sabi mo?
Kasi yung Davao Group po, hindi naman po sila nagtatrabaho sa Bureau of Customs.
Okay.
So Davao Group is just an organization but not employees of the Bureau of Customs.
Yes, Your Honor.
Meaning wala silang kinalaman sa pag-inspection, pagpirma, order the release, et cetera. Wala.
Wala po.
Okay. But, uh, kailangan kang dumaan sa kanila, sinasabi mo.
Ah, yun nga po, ano yun eh. Ah, sinabi ni Jojo Bacud, nirefer nila ako sa kanila. Nung nak- nakamit ko sila, si Tita Nani, sabi niya, kailangan kang mag-enroll sa amin. Kailangan, maka- ah, parang ang aking intindi po doon, lahat po kailangan dumaan sa kanila eh. Lahat magbigay ng ah, tara. Kung hindi ka magbibigay sa kanila, i-hold nila yung container mo kasi may command center eh.
Ito yung enrollment na sinasabi mo. Yung five million ba ang sinabi mo?
Opo. Yes, Your Honor.
Ang five million na to is in relation also to the testimony mentioned, uh, offered by Councilor Small Abellera. Tama ba yun? Yun ang pagtahi mo doon, di ba?
Yes, Your Honor.
Na you met with uh, Councilor Small Abellera para ibigay yung five million.
Opo.
Supposedly para kanino yung five million?
Ayun, ah, sabi nila sa akin, punta ka ng Davao, ibigay mo kay Pulong Duterte. So may text po ako noon. Pero nung pagdating ko po doon, hindi ko naman po nakamit yung tao.
So never mo ring na-meet si Pulong Duterte. To be fair with the, with the congressman.
Never, never po, never.
Never.
Opo.
Okay, si Small Abellera nakausap mo.
Yan po, opo.
Kanino mo binigay yung five million pesos?
Sa kanya, sa kanya po.
Kay Small Abellera.
Yes po.
Siya lang mag-isa? At that time?
Ah, opo, ako, si Jack, tsaka si Small.
Okay, sino yung Jack?
Siya po yung ah, ah, yung isa kasama rin sa Davao Group. So dahil wala naman akong kakilala sa Davao, first time ko pong pumunta doon at wala rin akong dahilan para pumunta doon. So siya yung sumundo sa akin sa airport. At dinala niya ako doon sa restaurant
Kung saan kayo nagkita ni Small Abellera?
ni Small, opo.
At doon mo binigay yung five million.
Doon ko po binigay sa kanya.
Okay, now enrolled ka na. Ano nangyari sa shipments mo after enrolled ka na?
Ayun po, na naayos naman siya. Ah, opo.
Maayos na ang pagpasok. Okay. Now, sino ang uh, lumalapit din sa'yo para ipapasok yung shipment nila? Kahit sino lang?
Yes, yes po.
Kahit sino na shipper.
Kung sinong gustong mag-inquire, opo.
So, ah, hindi ko makuha to eh. You paid five million to enroll, yet ang payment mo for containers actually went down. Bumaba. Nagmura siya eh. Di ba? It's cheaper than the previous uh, amounts na binibigay mo. Tama ba?
Kasi po, yung ah, duties and taxes nun, eh, mas mataas po talaga.
Doon sa first before the enrollment sa TARA system.
Opo, opo, talagang mas mataas po talaga siya. Ah, kung kasi itong ah, sa one hundred seventy thousand na to, hindi mo talaga siya magagawa ng legal eh. Kasi forty thousand lahat nung so footwear, tableware, katulad po nitong nangyaring to, footwear, tableware, kitchenware, wala pong tax na forty thousand buong container.
Kung isang container yan, it should be more.
Oo. Kung idadaan mo yan ng legal, it should be more.
Eh, answer me, it should be more. Dapat mas mahal ang taxes na babayaran nila.
Yes po, Your Honor.
Okay, now, question.
Kung may lalapit sa'yo na sabihin natin gustong pumasok ng twenty containers, you don't ask kung anong laman yan, di ba?
Ah, magbibigay sila sa akin ng packing list.
Ma- Ang packing list may declaration kung anong laman.
Yes po.
But for you, you take your their word na kung ano nakasabi doon sa packing list na yon, yun ang ah, parang you will believe in. Yun ang ah, ah, that's what you will believe in.
Yes po, Your Honor.
Okay, so wala kang pakialam kung ah, drugs ba yan, baril ba yan, mga illegal, illegal na mga gamit or something. Basta ang, si- ang uh, you just rely on the declaration of the shipper kung ano nakalagay doon sa dokumento.
Ah, pag kung drugs po yun, hindi ako papayag, syempre.
Of course, di ba?
Opo.
But kung hindi hindi mo na pinapakialaman, you don't find out kung ano pa ang laman.
Opo. Kung, kung ano lang yung sinabi nila, yun lang yung ano, paniniwalaan ko.
Kung ano nasa papel na sinabi nila na used clothing or something like that, yun na yung ah, paniwalaan mo.
Yes po, Your Honor.
And you don't go beyond the document that's given to you. Meaning, hindi ka na nag-iimbestiga. Sino ba to? Bakit siya mag-ship ng ah, ten containers? Sino ba to? At ah, bakit ganito ang laman ng container niya?
Hindi na.
Wala na. Basta nagbayad sa'yo, basta inayos mo, okay na sa'yo.
Yes po, Your Honor.
And once you started with the Tara system, smoother yung pagpasok ng ah, containers mo. Tama ba?
Yes po, Your Honor.
Walang ah, sudden inspections, walang re- red lane bigla, wala.
Wala po, Your Honor.
Puro green lane to.
Green lane.
And fixed amount, one seventy per container.
Yes po, Your Honor.
Puno man yan or hindi puno, one seventy ang bayaran.
Yes po, Your Honor.
And sa testimony mo, these are all siguro kulang yung binayad just for the taxes alone.
Yes po, Your Honor.
Kulang.
Kulang.
Now, how do you make the payments to these uh, members ng uh, kung sino man to binibigay yung, pay- yung payment na one seventy?
Ah, yung sa Tara po, ah, tinetext po ako ni Tita Nani. So, depende po. Minsan pupunta siya sa opisina, tapat ng opisina namin. Minsan papupuntahin niya ako doon sa isang lugar.
So cash to.
Opo, cash po.
Always cash, handed over to this Tita Nani.
Yes po, Your Honor.
And you've met this Tita Nani in person. So kilala mo, ma-identify mo yung, uh, yung, yung person na to.
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
Okay, so is it on a daily basis, a weekly basis, or anong basis ng pagbigay ng, ah, ng, ng pera?
Weekly basis po ito.
Weekly.
Opo.
So i-total mo yung number of containers na pinapasok mo and you give the equivalent amount based on the one hundred seventy thousand per container na agreement. Tama?
Yes po, Your Honor.
And that's, wa- anong araw yan binibigay?
Tuwing Friday po ito.
Fridays. So, cash, no? Cash, sabi mo.
Cash po.
Okay, now, uh, to the Bureau of Customs. Sir, have you heard of, of these things going on prior to your uh, assumption ba or of your current position?
Your Honor, uh, uh, prior to my assumption, I have not, uh,
Heard.
yes, Your Honor.
Okay, but nga yun, you've heard of it.
Uh, from the, from the, yes, Your Honor.
Stories. Oh, but never na may nahuli kayo, may pinosecute kayo or anything like that.
I am not aware, Your Honor. I'll have to check, yes, sir.
You are not aware. Di ba? Sa dami ng pinapasok nila, wala kayong na-prosecute man lang na ano. It's, that's a hundred containers a week.
Uh, I have to check our records, Your Honor.
You have to check. Okay. Mister Guban, na-mention mo rin tong ah, Tara system before.
Yes, Your Honor. Good afternoon.
So, anong alam mo about the Tara system? Tama ba yung sinabi ni Mark Taguba?
Your Honor, traditionally, even up to now, that is the, the common transaction in the Bureau.
The common. Regardless of kung sino yung ah, commissioner.
Regardless, Your Honor.
Really?
Yes, Your Honor.
So, anong ah, year mo pa noon nalaman na may ganitong ah, kalakaran?
Since time immemorial, oh, Your Honor.
Since <laughs> time immemorial.
When I was there at se- twenty seventeen, muntik na ako, dalawang beses akong itinapon because of that. Because I am against na yun ay magpatong-patong, bigas, bigas. I was then in Batangas.
So, Mark Taguba is just one of the many who facilitates the pa- pagpasok ng mga container vans.
So, yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
One of the many. Mga ilan sa tingin, sa tingin mo yung many na pinagsasabi mo?
Yes, Your Honor. Your Honor, if there are about ten thousand per week containers, so how many brokers? The same of Mister Taguba?
So, are you telling me that ten thousand containers are enrolled in the Tara system? Di naman siguro.
Not exactly, Your Honor, because there are Super Green Lane, the multinational, not, they are not really giving, yes, the legit.
Ah. Ah. Yung legit na dinideclare lahat na gusto magbayad ng tamang buwis.
Plus the, yes, Your Honor. But because of so many Chinese businessmen in the Philippines, they are all transacting business the same.
Okay. The same way as Mark Taguba does.
Yes, Your Honor.
Ilan yan sa tingin mo?
That is thousands, Your Honor.
Thousands of brokers?
Yes, Your Honor.
And weekly yan, pasok ng pasok ng container vans?
Yes, Your Honor.
Are you exaggerating things, Mister Guban? Baka naman, pinapasakay mo yung committee to.
No, Your Honor, that is based on experience. No, Your Honor, that is based on experience. I'm telling now, Your Honor, because I want to change now the Bureau of Customs. Help the people now because of drugs and smuggling of rice.
Di ba ano yan na you're saying this after you're convicted na?
No, Your Honor, even then.
Di ba din sinabi mo before pa or something like that?
Even then, Your Honor, hindi po ako pumapatong ng container.
Okay. Wait, I'll go back to Mark Taguba. Mark Taguba, magkano kinikita mo per container?
Ah, meron po akong ten thousand sa trucking, meron po akong ten thousand pa uling patong, tapos container deposit. Sabihin natin mga thirty thousand.
thirty thousand. That's included in the one hundred seventy thousand per container?
Yes po, Your Honor.
Included na.
Congressman Flores, if I may.
Go ahead, sir.
Uh, gusto ko lang ano yun kasi para makumpleto yung picture.
Go ahead, sir. Go ahead, go ahead, Chair.
Ah, Mark, gaya nung tanong ni Congressman na Flores, so roughly kumikita ka ng twenty thousand per container.
Yes po, Your Honor.
So, halimbawa, sa isang linggo may isang daang container ka, meron kang ah, more or less dalawang milyon sa isang linggo.
Ah, hindi naman po sila palaging nagbabayad agad. So, yung iba utang. So, pero more or less mga mga malaking halaga rin po.
So, ibig sabihin, pag container kasi may twenty-footer na container, may forty-footer na container. So, regardless of the size, basta yun ang, ta- yun ang tara.
Opo. Opo.
So, alam mo ba kung kanino napupunta yung, magkano, one seventy per container?
Yes po, Your Honor.
Pwede mo bang ikwento sa amin ni Congressman Kit kung kanino napupunta yung yung one hundred seventy na yon? Kung alam mo lang, no? Kung ano yung breakdown ng one seventy na yon?
Sabi ko nga po, ah, mahirap naman po magsalita ngayon dahil wala naman sa akin yung mga dokumento ko. Pero kung yan po, nasabi ko na to lahat noon pa eh. Senate hearings, cong- congressional hearings.
Oh.
Wala naman po nagbago, nandiyan pa rin naman po yun.
So hanggang ngayon, ah,
O, pwede niyong makuha yan kung ano, sa Senate or nasabi ko na po noon to eh.
oh, sige. So nasabi mo na yan noon. Ah, tama ba yon, Jimmy, na yung ah, bayaran pala dyan o yung TARA system na sinasabi, eh per container?
Yes, Your Honor. Ngayon uso na GCash.
Okay, sige. Salamat. Congressman Kit, uh, you may proceed. Continue, please.
So kung you have thirty thousand per container and there are one hundred containers na pinapapasok mo every week, magkano ang kinikita mo? Mark,
Malaki rin po.
that's how much ba? I'm, I'm very poor in math eh. Huh? three million? three million a week?
Ah, yes, Your Honor.
Puchaks, oh sorry. Uh, a week yan, ha?
At uh,
Your Honor, hindi la- lagi dahil po yung mga Chinese po, hindi naman po talaga sila kaagad nagbabayad.
O sige, if you compare yourself to the other mga yung nagpapapasok ng uh, containers, small time ka ba, big time, or medium?
Wala, small time lang po ako.
Small time ka lang. So may ibang mga mas nagpapapasok ba ng mas malaking number of containers kaysa sa'yo?
Opo.
Every week?
Meron po, marami po.
Uh, with the indulgence, Mister Chair, of uh, uh, Congressman Kit Flores, gusto ko lang in relation to what you're saying, uh, yung one seventy na binabayaran mo, uh, Mark, uh, yun ay talagang walang resibo yon na anuman.
Go ahead.
Walang, walang kinukuha sa yung resibo anuman. Hindi ka binibigyan ng resibo, whatever. O magkano niresibuhan doon?
Kung sa Tara po ba ito? Sa, eh, sa, ta- sa, sa Tara po ba ang sinasabi ninyo?
Ha? Tara meron. Hindi, yung one seventy binabayaran mo.
Ah, meron po. Kaya nga po, sinabit, sabi ko po noon, noon pa ito sa Senate.
Okay, magkano yung niresibuhan doon?
Iba-iba po yan. Meron pong ah, shipping line, meron pong customs duties.
Okay, magkano yung magkano yung lagay doon sa one seventy?
Hindi ko na nga po kasi,
one sixty ang lagay.
hindi ko na nga po kasi ma, pero lahat po yan eh, nasabit ko na noon.
Pero palagay ko, meron kang, meron kang journal na tinatago sa sarili mo na nakalagay doon yung presyo ng binigay mo. Correct? Meron kang journal, meron kang sariling notebook. Ilista mo yan eh. Alangan na maibigay mo yan na wala ka man lang record sa sarili mo.
Sure.
Ano, meron ka nun. Tama? Wala.
Wala.
Aba, eh anong klaseng businessman ka?
Journal.
Kung hindi mo nare-record yung tinatang, tin, yung binibigay mo.
Paano, kung ilan po ba yung mga, meron po, opo, meron po.
Yung pala eh, meron. I-submit mo dito yung record. Oh, di ba? I mean, meron ka niyan. Businessman ka eh.
Eh, pero alam ko po kasi, yung hinahanap niyo po, na meron na po yan eh, nabigay na nga po sa Senate dati noon. Noon.
Bigay sa Senado pero wala sa amin. Ang inaano ko ganito. Ha? Binanggit mo kanina kay Congressman Flores na one seventy per container ang binibigay mo, correct?
Yes po, Your Honor.
Tinanong kita kung magkano niresibuhan doon. Oh, hindi mo masabi kung magkano niresibuhan doon. Hindi mo rin masabi kung magkano lagay na binibigay mo. Sapagkat yung lagay, walang resibo yun eh. Kasi kung may resibo yun, may money trail yun.
Yes po, Your Honor. Yes po.
Tama ba ako? Customs? Tama ako, di ba?
Uh, Mister Chair, regarding the money trail, Your Honor, or
O, hindi, hindi. Tama, tama ako na uh, kung may lagay doon, walang resibo yun. Sapat kung mayroong resibo, may money trail na makikita sa inyo. Uh, hindi naman pwedeng resibuhan yan na resibo ng gobyerno eh. Correct?
eh, I'm sorry, Your Honor, but I have no personal knowledge of uh, the
Hindi ko sinasabi may personal knowledge kang. Sinasabi ko lang kung yan nangyayari yan sa customs. Kung naman eh, uh, nagtatago ka pa na kung ano-ano eh. Ilang taon ka na sa customs?
Your Honor, uh,
Ilang taon ka na sa customs?
about five years, Your Honor.
Wala kang alam?
Your Honor, uh, about
Yung, wala akong your honor, your honor. Bira, five years ka na dyan, may alam ka. Bira, eh, ang inaano mo, meron kang journal na tinatago dyan. For example, like, okay, one hundred seventy thousand. Niresibuhan ang one hundred thousand. Yung seventy, walang resibo. Lagay yun. Di ba? Therefore, yung walang resibo ng seventy thousand, nire-record mo yan sa personal journal mo. Businessman ka eh.
Sige po, Your Honor, i kumahanap ko po.
Mahanap mo yan. Kumahanap mo, mahanap mo yan. Maniniwala ako sa sinasabi mo kung bibigay mo sa amin dito yung personal na record ng mga lagay ng mga na binigay mo.
Mister Chair. Okay?
Yes po, Mister Chair.
I-submit mo dito. Para maniwala kami sa'yo. O makikita namin ngayon yan. Eh kung yun sa drugs nga eh. Sa drugs. Ha? O, yung, yung pinapanood ko, Congressman Flores, sa Netflix yung Narcos. Ha? Meron silang journal eh. Meron silang journal, record book na nilista o. O kanino binigay ito? Nakalagay doon eh. Kaya binigay. Meron kanin doon. Tama?
Yes po, Mister Chair.
Yun pala eh. Meron ka pala eh. Submit mo sa amin. Para makita namin kung sino tumanggap. Eh, nanghuhula tayo dito. Bini, sasabi mo, o sino yung nakatanggap niyan? O manghuhula tayo dito, hindi mo masabi. Bigay mo sa amin yung listahan. May listahan ka eh. Nila mo po, Mister Chair.
Okay, uh, please proceed, uh, Congressman.
A few more questions, Mister Chair.
Uh,
Mister Taguba, nung uh, you were doing this business, isang consignee lang ba ang ginagamit mo? O iba-iba?
Hindi po, iba-iba po. Pero
Iba-iba. So ano naman ang share ng consignee doon?
may royalty fee po siya.
How much naman?
Ah, one thousand five hundred
one five lang. Per container.
per container.
But hindi ba siya mga problema kung siya din ng uh, may hawak sa container na may contraband at siya nahuli?
Ah, yan po yung arrangement eh. Hindi ko po...
For a fee of one thousand five hundred, yan na risk ang uh, iti-take niya?
Ah, kasi po hindi naman din namin na iniisip na yun nga po may droga o kung ano pa man doon sa container. Regular shipment lang po iniisip namin.
Okay, so uh, sige, give me, can you give me an estimate kung ilang consignees ang ginagamit mo for your your business?
Ah, ang na, tatlo po.
Lima, anim, tatlo.
Opo.
<clears throat> Okay, now, customs. Hindi nyo ba ma... Wouldn't it be easier to track it na bakit itong tatlong consignees na to, ang mga containers sila, ang binabayaran taxes is ganito lang. Mababa.